Ano tayo guys ng malunggay. Kasi mag-ano ako guys, magluluto ko ng malunggay. So, lalagyan ko siya ng ano,
Director, nakuha namin ang karamihan.
Lagyan ko siya ng noodles guys. At ang ulam namin ng hapunan. Oh, tanghalian guys.
Anong problema? Bakit?
Ang Chief, wala na siya.
Ano ba sinasabi mo?
Chief, Mr. Bai.
Chief Bai. Chief Bai. Bangon na, marami pa tayong gagawin. Huwag ka maingay. Grabe na pagod niyan eh. Ilang araw na walang tulog. Chief.
Ay, ano ito? Yung ano natin guys, ayan. Ayan. Ano tayo guys ng malunggay. Yan rin pala yung saging guys. So may tira. Haluan natin ito guys. Yan. Yan yung ano ko guys. Lutuin ko. Ano na pala siya guys na ano na siya. Ayan. Ay! Ayan. Anuhin na natin siya guys. Ay, tama nang kuan. Ayan. Tapos mamaya guys, i-ano na natin. Paanohin muna natin siya guys. Ito yung ulam namin tanghalian guys. Malunggay na lauoy with noodles and tuyo. Yung ulam namin. Ayan guys. Ayan. Ayan. Pasensya na kayo sa aming kusina guys kasi ano siya.
Ayan laman guys. Ito yung ano natin ngayon guys. Ayan, ihalo natin guys pag ano na siya. Pag mga, ayan. Pag maano na siya guys. Pag ma, ay, ano na siya. Ayan guys. So, ayan. Tapos ihalo natin to guys. Ayan. Ihalo natin to. Ay, ayan.
Pumili ka ng mga isang Ako na ang bahala sa iba pang kailangan. Pagdating ng baka, pupuntahan namin kayo sa
Ayan guys, oh.
Bawat oras mo, hindi dapat sayang.
Ayan, sarap to guys. Subukan nyo guys. Napakasarap to. Lagyan mo ng noodles. Sarap. Napakasarap. Ayan. Ito yung ulam natin. Ayan guys. Ulam natin. Ilagay natin siya dito guys sa ano. Ayan guys. Ilagay natin dyan. Para makakain na kami guys. Kasi gutom na gutom na talaga ako guys. Super. Yung nagda-diet tayo guys. Konti lang yung kinakain natin kasi nga ano. Mataba na tayo guys. Kaya diet tayo. Ayan.
So, ayun guys. Ngayon guys, mag-ano naman tayo ng toyo. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ano natin siya guys ha. Ang hirap talaga guys pag walang maghawak ng camera guys. Ang hirap. So ngayon guys, ano natin siya sa... Aray, ang init. Ayan. Ulam natin guys, ayan. Yan yung ulam natin guys. Ulam natin ng tanghalian. Tikman natin guys, masarap. So ayan guys, ito yung sa ayan. Ayan. Sarap guys. Sarap talaga guys, super.